Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Uh, pinupuntahan na itong Lawton, Liwasang Bonifacio, talagang nililinis, kinukulit. Dahil makukulit naman talaga ang mga vendors at mga street dwellers dito dahil ito yung mga to, yung mga pumapalag pa at sila pa ang matatapang. Magandang araw sa mga viewers natin abroad. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. On the way na tayo doon sa may Liwasang Bonifacio. Dito tayo magdadaan sa may uh, MacArthur Highway, ay bridge pala. Para pagbaba natin sakto na sa may Liwasang Bonifacio. Abangan nyo ang ating mga vlogs for today.
Bagal naman nila ito.
Yun ang Don Roman Building, oh. Tapos papasok na tayo ng MacArthur Bridge. Ito yung lagi natin na vlog. At uh, lagi natin binavlog dahil talaga naman eh, sandamakmak naman talaga. At uh, minsan nakakachempo pa tayo ng mga ilang uh, uh, pambababoy dito gaya ng mga pagdumi nila sa sa MacArthur Bridge na to o sa may Pasig River. Eh na ang uh, Pasig River na, na pinagmamasdan ninyo. MacArthur Bridge, pagbaba nito, Liwasang Bonifacio na o mas kilala natin bilang Lawton. Yung sa may tapat mismo ng post office. Again, uh, street dwellers at saka mga vendors ang uh, yung mga talagang nagkakalat dito. Eto na, pababa na tayo. Ayun oh, ang dami pa rin nila rito. Oh. Ayan oh. Ayan oh, mga vendors, mga street dwellers talaga, sandamakmak talaga rito. Naga, baba muna tayo.
Grabe pa din, no? Wala talagang kadala-dala yung mga street dwellers at yung mga iilan na mga vendors dito. Eh, patuloy pa rin sila nakikipagsapalaran. Pero patuloy pa rin ang demolition team natin sa paglilinis. Siyempre, wala nang ibang gagawa na ito kundi yung mga iilan departamento ng Manila City Hall. Talagang according nga kay Mayora, eh, kahit kasulok-sulukan ng Maynila, eh, kailangan linisin. At dapat naman talagang linisin dahil ito ang capital city of the Philippines. Wala talagang sawa sila rito, oh. Mga street dwellers, vendors, passers-by, at uh, mga namamasyal, mga nagkakalat. Grabe, oh. Same same pa din, marami pa rin kalat at uh, mga, mga iilan pa rin street dwellers talaga rito na nagkakalat, no? Mga vendors na rin, yung mga... Eh, takbo tayo, takbo tayo.
Kaya nga,
Baba nyo na, baba nyo yung tinda nyo.
Kuya!
Baba nyo na, baba nyo na yung tinda nyo. Baba nyo na, baba nyo na ito.
Kasi magnakaw na yung gawa niyo ah! Ang gawa niyo, hindi na maganda! Pwede kami... Ha? Sinasabi namin pwede namin takbo! Ano ba gawa niyo? Pagrasa? Ha? Picture-picture ba kayo? Pangina! Ha? Hindi! Hindi!
Sige, kayo na lang reklamo ko. Sige.
Tanggalin niyo, paninda niyo.
Sige.
May gawa niyan, may gawa. May gawa niyan. Tayo. Yeah.
Oh, sige.
Oh, sama na raw.
Grabe, ang tatapang ng mga vendors dito, ang tatapang ng mga street dwellers dito. Talaga namamato, porket babae, alam nila hindi sila papatulan. Sila-sila pa talaga matatapang dito sa Pilipinas, sa Maynila, no? Talaga kung sino pa yung uh, ano, sila pa talaga yung matatapang. So ganyan po ang uh, nangyayari dito.
Ay, bakit kayo naharap?
Sabi mo, magreklamo ka.
Oo, magreklamo ko. Magpamilya talaga ako.
Yung kita na yan, walang permit yan. May nagtinda yan, engineering. Oo, may... Ikaw ang nanakit!
Oo nga!
Ikaw ang nananakit, ha? Oo. Patuloy mo yung gitna na yan, walang permit. Tinda ng engineering dyan.
Oo.
Tabi, tabi dyan, tabi, tabi, tabi. Oy.
Ay, karapatan niyo! Matanggal kayo lahat! Nakakalat niyo, ha? Ayusin niyo ang picture!
Ako yung gitna na yan. Tinda dyan ng engineering.
Kala niyo, ha? Yung mga tindahan niyo dyan, ireklamo ko yan! May nag-aral ako, may sakit ko anak ko, ikaw! Ikaw, ka, ka! Yung anak ko may sakit yan! Tatanggal ko talaga kayo! Tingnan niyo, tingnan niyo ba yan?
Sige na, sige na, tanggalin mo na yan.
Tuluyan na nga nakuha yung uh, sidecar at saka yung mga paninda dito at uh, iaakit na rito sa may truck na yan actually. Ganito kakukulit. Araw-araw, ganito. Ay ilan may pumapalag na, may lumalaban na, meron nga may iba, ba, alam na nilang mali sila, so tinatanggap na lang nila. So iaakit na to dito sa taas. Usually sa gilid ang daan, itong parang uh, sidecar na de paninda, no? Ito kasi yung lagi nilang ginagamit kasi at the same time parang dito na rin sila natutulog sa loob kahit nahirap na hirap. Pero kailangan talaga linisin ng Maynila dahil talagang marami nagbabayad ng mga taxes tulad ng mga O F W natin na nagli- kahit papano eh nagbabayad din ng tax at syempre nahihirapan din, no? So talagang kailangan linisin ng Maynila, kailangan na pagandahin ng Maynila.
Babae.
Solid yun.
Ha?
Solid yun.
Oo, yan oh.
Binato ko thermos.